Hayop ka? Tisursanggi mo ang kalunggay me? Ako lugod dito tamuyo ni Madires.
Huh? Nagkuha ako? Dahil mo ako pagparasalaan. Para nag-aagi ako sa nata nindo. Ako natigsalaan nindo mga hayop mo?
Hmm? Ika man sana ang nag-aagi duman. Pag ako inuragan, ihugbok ta ka dyan sa natindugan mo.
Iyo na kaya ang mga dipisil sa indo pag tigaharagadan ka mo kay kalunggay habo nindo magtao tapos pag tikukuro ang mga kalunggay nindo tapos mga tanom nindo nagagadaragit ka mo sa kuya. Ano gustong sabihin nindo ha? Tara sa kuya nindo.
Ika na nga so nangunguahan kay kalunggay tapos ika pa ang may dagit sa kuya. Inay tanaurag mo nata pag tigbabak dulan ako ni Mandiris nata namamati mo ang namamatian ko. Bakon dae ha bakon dae.
Nata baga kung tigtatawan ako nindo nata sasapion ko iyan na kalunggay nindo. Bakon dae ha? Bakon dae ha? Di puta ka.
<laughs> Ayutan na sa nalugod kita ho. Sige, mau kung maurag ka baga, maurag ka baga magtaramo. Sige, ayutan kita. Pero dai ka mag-usip ki mama mo tapos ki papa mo kita sa nanduwa mag-ayutan. Ano? Oh, huba na.
Badi ka mag-usip kay papa mo.
Di putang mausip. Dai man ako mausip.
Di sige, basta day ka sana mag-usip kay papa mo tapos kay kuya mo, kay mama mo. Tanganing maurag ang satuyang sangsangan. Tapag nag-usip ka kay mama mo, lintian ka, ha? Aray ko, ma- makulog ito ah. Makulog.